Ito, kakabsat, mga bunsoy. Gandang ano to. Ang ganda ng kuha nito. Ang ganda ng pinto. Ang ganda ng pagkakagawa nito. Yung nagpintura nito, work of state of the art talagang galing. Ayan, ang galing, ang galing ng mga paintings dito. Ayan, dito tayo pa rin sa lobby ng National Museum. Mamaya lilipat kami doon sa kabila. Gusto kong gusto daw makita ni Kabsat yung Amorsolo painting. Nasa kabila yon, nasa Kalaw. Ikutin namin mamaya.
Sulit, kabsat. Sulit na sulit.
Dadaming views nito. <laughs> Content. Di naman. Ito yung tarsier, di ba? Wait, dito pala dapat sa baba. Buti dito hindi sila mahigpit. Iba ayaw talaga mo kahit video ayaw. Buti dito hindi. Basta walang flash yung walang flash yung ano mo, yung camera. Sa iba, ang daming ano, eh yung tarsier oh, kakabsat, mga bunsoy. Ganda oh. Yeah. Upload videos lang to, upload videos lang to. Ah, dito pa rin tayo sa loob ng National Museum. Mamaya akyat kami sa fifth floor. Andun may mga magandang exhibits pa doon. Kasama ko sila Kabsat Infinite, sa aking utol niya. Ayan si Kabsat Infinite. Shoutout ka, Kabsat. Oh. Ah, tabi kayo. Para makuha lang kayo sa ano. Short videos lang to, pero okay lang. Yan oh. Yeah. Yan si Kabsat Infinite saka yung brother niya. Mga galing Cebu pa yan oh. Ano, tinutour ko sila. Ayan. Ito, ito yung eagle. Ito yung eagle na maganda. Actually, yan. Oh. Solid, di ba? Kakabsat, mga bunsoy, oh. Solid, oh. Solid yung pagkakaano ng eagle na to. Ayan, oh. Mamaya, mag-ano pa tayo, upload videos pa tayo, kakabsat, mga bunsoy. Marami pa to. Bye-bye. Ingat and God bless.